Hi guys! So ayan, gagawa ang manay nyo ng dinakdakan. So, namiss ko kumain ng dinakdakan guys. So, naggawa ako ng, ayan. So, ito yung maskara. Linuto ko na siya and kinat ko na siya guys. So, ang gagawin natin ay imimix natin yung mga ilalagay dito. So, ito luto na. Binoil ko din una ito, binoil and then inano ko siya. Inihaw ng konti. Ayan. So, una ay ihahalo natin yung aking hiniwa na sili. So, itong sili na to guys ay maanghang na siya. So, meron pa dyan yung mas maanghang na sili, yung kulay red. Kaso, ayaw ko na siyang lagyan kasi sobrang anghang na siya. Baka hindi ko na siya makain, di ba? And ito naman, sibuyas, may konting bawang and luya. So, imimix natin siya dito guys. Lahat. Ayan. Para masarap. Imimix natin siya dito sa bowl. Tapos, meron din ako ditong ano. Ayan, lagyan natin ng konting paminta. So, ayan, naubusan ako ng paminta na nakalagay sa ano. So, ayan. Tapos, konting kalamansi. Ayan. So, tatansyahin ko muna siya guys. Tapos guys, lagyan natin siya ng suka. So, gagamit tayo ng Silver Swan. Before pala ng suka, lagyan muna natin siya ng salt. Para ma-dissolve yung salt dito sa suka. Yan. Tapos, lalagyan na natin siya ng suka. White vinegar ang gamit natin. So, tatansyahin lang natin siya guys. Ayan siya. Tapos, imimix natin siya. So, nangangamoy na siyang ano. Nangangamoy na siyang pagkain. <laughs> Nangangamoy talaga. So, ayan.
Yan, natuto akong gumawa ng ganito kasi yung tatay ko, mahilig siyang gumawa ng ganito. Pag gumagawa yung tatay ko, gustong gusto ko yung ginagawa niyang ganito pag umuwi ako dun sa Cagayan. So, favorite itong ginagawa ng tatay ko. Hindi ko masyadong natutulad yung ginagawa niya. I-try natin, guys. Ah. Sarap. Dagdagan natin ng kunting ano, suka. May kunting kalamansi pa. Siguro dagdagan ko din. Lagay ko na lang lahat. Pwede na to sa mga manginginom. Pwede na tong pulutan. Masarap tong pulutan, guys. So, imimix natin. Tatry ulit natin, guys. I think pwede na. Masarap. So, gusto ko siyang lagyan ng ano, konting mayonnaise. Siguro ano lang, konti lang. Gusto ayaw ko sanang lagyan eh. Baka mag-iba yung lasa. Konti lang. Very unti lang. Yan. Pwede na yan. Hindi ko kasi gusto yung ano guys, yung ano to. Maraming mayonnaise na ganito. Hindi ko siya trip. Hindi ko gusto. Parang nag-iiba yung panlasa ko kapag nilalagyan ko siya ng madaming mayonnaise. Ayan. Ito na siya guys. Oh, may sili na yan, sibuyas, konting bawang, tapos luya. Ayan, may konting kalamansi, paminta, tapos, ano pa ba yun?
Sibuyas, o tama. Yun, asin. Tapos konting mayonnaise. Konti lang yung nilagay ko guys, habo. Habo. Ayaw ko kasi ng mayonnaise. So, ito try natin siya ulit. Sarap. Pwede na akong pampulutan. Masarap siya guys. Ang sarap. Ay, ang sarap talaga. Promise. Masarap siya. Parang crispy-crispy pati siya. Kasi free na pa yung ano, yung meat. May part na crispy siya. Sarap. So, ayun guys. Tapos na. Nagawa ko na to. Magluluto pa ako ng but, ano yung ipa-fry na ano, hipon sa butter. At saka sa, lagyan ko ng Sprite and oyster sauce. So, ayun guys. Bye-bye muna guys.